Walang magandang tulang nagmumula sa galit. Pero ang hirap kasi kapag galit lang parati ang naniniig sa tingin mo sa mundo. May saya, may lungkot, may panghihinayang, may pagsisisi. Pero parating nagpapaalam, parating hinahatid ka pauwi. Tanging galit yung natitira sa pagpikit ng gabi. Hindi oras ang makakahilom sa mga tinanim mong pakiramdam. Hindi rin patawad ang magpapatahimik sa mga agam-agam. Ang labo na kung sino pa yung nanakit, sa kanila mong hihingin ang sagot sa galit. Gusto mong maramdaman nila yung sakit. Alam mong wala nang mas magiging komportable dito kaysa sa'yo. Alam mong walang ibang taong magiging tahanan ng mga bagay na nagpapagapos sa kanila. Ikaw lang. Kaya natutunan mong mahalin ang mga sugat at hindi sila paghilumin. Natutunan mo ring tapalan at itago sa iba kahit na dumadami at mas lumalalim pa ang hapde at sakit. Natutunan mong isantabi ang mga agam-agam para makaramdam ng panandalian. Panandaliang ligaya, kontentong saya. Parati pa rin siyang bumabalik sa galit at kung minsan hindi mo na rin alam kung bakit masakit. Bakit pa masakit? Nakalimutan mo na rin kung saan nag-umpisa at kung saan ka pa nanggagaling. Mga pilantik sa katawan mo ang nagsabing may hapdi pa. Mga tula at tala ang nagpapaalala. Kahit naburado na sa memorya, nandun pa rin yung pitik ng sakit. At ilang beses ka nang pumikit, parati pa rin silang kumakatok at ginigising ka ng madaling araw. Hindi ka makahinga. Pero kinabukasan sa umaga, nakalimutan mo na sila. Sasabay ka sa pulso ng karamihan at makikipagsapalaran. Sasabay ka ulit sa mga taong dinaanan. Napansin mo nanggaling ka na dito, pero ibang bubog at danas na kayang ibalik nito. Mas pinili mong namnamin ulit ang hangin ng mga nakasanayang espasyo. Bakit nakausad ng mga lugar, nagbago ng mga itsura, umalis na ang mga taong nakatira, nakauwi na ang mga alaala, pero nasa sayo pa rin ang galit na tinanim mo sa parehas na lugar. Hanggang kailan mong isisisi ang mga bagay sa mga hindi nakakapagsalita, sa mga konsepto, sa mga lugar, sa mundo, sa mga ganti lang ang kayang ibalik sa'yo. Hanggang kailan kang babangungutin ng mga galit at sugat na isinantabi mo? Hanggang kailan mong kikimkimin at aalagaan ang mga nakatali pa sa'yo? Walang magandang tulang nagmumula sa galit. Walang magandang galit ang nagmumula sa tula.